Welcome to my vlog! Nakabili na ako ng sitaw nung nakaraan. Binibili ko po yung seeds. Kasi maganda pa siya pag binibili. Yan. Yan, magtatanim na ako dito. At saka dito inilinis na ni Arthur. Kada mo nilagay ko dyan. So ngayon ako mag tatapusin ko dito. Or kami ni Arthur mamaya. Para makatanim na kami mga langga. Kasi mga langga, nahuli na talaga kami. Dapat pagka, bago magpatayan yung tanim, yung gulay namin, nakatanim na kami para may kasunod. Nabisi naman kami sa sa lamnan at saka sa tubo. Kaya yun. Ngayon lang na makatanim ulit mga langga. Yan mga langga, malinis na dito. Tsaka yung dinamo ni Arthur nung nakaraan. Tulungan na lang pala kami mag, uh, ano dito, maglinis. Para makatanim kami mamaya. Ayan. Ah, dyan na ilalagay kasi pag um, umuulan mga langga, umaagos dito yung tubig eh. Kaya dapat pataasin dyan. Para hindi mag-ano doon sa tubig. Kasi malapit kami sa irrigation mga langga oh. Yan. Sipag naman ang partner ko. <laughs> Wala kang gloves.
Ana lang. Hindi pa.
Ang kamay mo. Sipag lang, sipag lang. Yan. Mga langga, dapat matapos namin to. Para makatanim na kami. Ah. Sipag at tiyaga. Para wala, hindi na masyado magbili ng mga kakainin ng mga langga pag masipag ka dito sa bukid. Libre na ang pagkain. As in, bitchin na lang yung bibilhin mo. Pangkap na lang na wala sa iyo.
Hindi natin sunugin to.
Ha?
Hindi sunugin.
Huwag lang sunugin. Sunugin mo yan. Wala na yan pang ano dyan sa tubig.
Buwasan natin to yung saging para maganda yung bunga. Marami pa naman to. Para bawasan para maganda yung bunga.
Ba't pinutol mo?
Buti kung tordan to. Mailipat natin. Dito kasi mga langga, pag tordan, mabinta. Pero pag ibang saging, hindi masyado. Tordan at saka kadisnon yung mabinta dito mga langga. Pero pag ibang saging na, pa, ayaw nila. Ito ibang saging to, eh. Hindi to, yung ang green na green po ito na saging. Kaya binawasan ko para maganda na rin yung bunga niya. Nilinis ko at saka binawasan ng tubo niya para malaki yung bunga niya.
Kasi, talagang ano na.
Baka pag umuulan, di madala yung mga lupa dyan. Dyan lang siya babagsak. Hello mga langga, magtanim na po ako ng seeds natin na binili. Bubuksan na natin mga langga. Para may aanihin na naman tayo mga langga, oh. Ganyan lang, dala-dalawa. Alam niyo naman magtanim, di ba mga langga? Oh, pag may itinanim, may aanihin. Beans mga langga. Yan. Yan mga langga. I-update ko na lang kayo sa susunod mga langga pag tumubo na ito. Thanks for watching mga langga. Please like and subscribe. Bago kong YouTube channel. Bye! God bless!